Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway ikaw at ang iyong pamilya ay nasa mabuti pa ring kalagayan. Sa araw na ito ay pinagdiriwang natin ang maituturing nating Biyernes Santo, Good Friday. At ang ating tutunghayan ay kung ano ang kahulugan ng maituturing nating the seven last words of the Lord Jesus Christ while He was nailed on the cross doon sa Calvary. At alam mo, mamaya, no, ito ay ipaliliwanag ng ating mga kapwa manggagawa. I-expound nila ang kahulugan individually ng mga salitang ito. Ngunit bibigyan lamang kita ng mga ika nga na mga ilang aral dito sa pitong salita ng ating Panginoon. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pagkakataon na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, pagkalooban mo kami ng kaalaman at karunungan upang ang inyong mga paalala, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, babasahin ko lamang po ang maituturing nating the seven last words of the Lord Jesus Christ at kukunin ko po ito sa New King James Version at ipapaliwanag ko briefly kung ano ang kahulugan ng mga salitang ito, no? The seven last words. Unahin po natin ang unang salita hanggang sa ikapitong salita. Gagamitin ko lamang po ang English, no, version. At bibigay ko rin po sa inyo ang mga passages. Yung unang sinalita ng ating Panginoon ay makikita natin ito sa aklat ni Lucas. In the book of Luke, chapter 23, verse 34. Ang sabi nga rito ng ating Panginoon, first word that the Lord Jesus Christ said while nailed on the cross, sabi rito, "Father, forgive them, for they do not know what they do."
Alam mo kaibigan, ang aral lamang dito, no? Nabanggit ko nga po kanina, ito ay ipaliliwanag, no? I-expound ito. At tumuon ka lang ng pansin dito sa FEBC, sa DZAS ngayong araw ng Biyernes Santo. Ang kahulugan ng sinabi ng Panginoong Jesus, "Father, forgive them for they do not know what they do." Kaibigan, ito ay patungkol sa pagpapatawad. Kung ang Diyos ay pinatawad tayo sa ating kasalanan, alam mo kaibigan, tayo ay magpatawad sa mga kapwa natin na maaring nagkulang rin sa atin one way or another. Ito ang isang napakagandang aral, ang pagpapatawad. Ito ay utos ng ating Panginoon na dapat ay ipagkaloob natin sa ating kapwa. Yaan ang sinasabi rito ng ating Panginoon. Father, forgive them for they do not know what they do. At alam naman natin at the foot of the cross, people who were a witness to the crucifixion of the Lord Jesus Christ, they did not actually know ang kanilang ginagawa. At ang sinabi nga ng ating Panginoon, Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Tulad ng ginawa ng ating Panginoon Diyos ng pagpapatawad, mag-alay tayo ng patawad sa ating kapwa. The second word, sabi ng Panginoon, ano, at ito ay matatagpuan natin sa aklat pa rin ni Lucas, ano, Luke chapter 23, verse 43 naman. Kanina, no, Luke 23 verse 34, ano. Ngayon naman, Luke 23 verse 43, sabi ng Panginoong Diyos yung sa kanyang ikalawang salita, "Assuredly, I say to you, today you would be with me in paradise." At ito ay kanyang binanggit doon sa isang magnanakaw na nakapako rin sa krus. At ito ay kasiguruhan. Alam mo kaibigan, ng ating kaligtasan, ito ay sa kapamaraanan ng ating Panginoong Diyos. Hindi natin kinakailangan gumawa ng kabutihan, hindi natin kinakailangan sundin ang mga tradisyon, kung hindi kilalanin natin ang biyaya ng kaligtasan, sapagkat ito lamang ang kapamaraanan upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Alam mo kaibigan, ito ay isang kasiguruhan na kung kikilalanin natin sa ating buhay ang natapos na gawain ni Kristo, pagkakatiwalaan natin siya sa ating buhay at tatanggapin ang kanyang biyaya ng kaligtasan, magkakaroon tayo ng malalim na kaugnayan sa ating Panginoon at siya ang ating kikilalanin, ano, sa ating buhay bilang tagapagligtas at Panginoon. Magkakaroon tayo ng kasiguruhan na pagdating ng araw, kasama tayo ng Diyos sa kanyang kaluwalhatian. At ito ang kahalagahan ng sinabi ng ating Panginoon Diyos, "Assuredly I say to you, today you would be with me in paradise." Ikatlong salita, matatagpuan naman natin ito sa aklat ni Juan, John 19 verse 26, ano? Sabi rito ng Panginoon, "Woman, behold your son."
At alam mo kaibigan, doon sa paanan ng krus, ang alagad lamang na naroon ay walang iba kung hindi ang kanyang mahal na apostol, no? The beloved apostle, ano? Ito ay walang iba kung hindi si Apostol Juan. At dito, ang sabi niya rito, no, "Woman, behold your son." Alam mo, nung sinabi niya rito kay Maria, no, ito ay paggalang sa kanyang mahal na ina. At ito ay itinatalaga nila ang isa't isa sa ika nga ay pangangalaga ng isa't isa. Si John, sinasabihan niya ang kanyang mahal na apostol na alagaan mo ang aking ina. At ganun din naman ang kanyang mahal na ina na si Maria, ay kakalingain niya ang kanyang mahal na apostol na walang iba kung hindi si Juan. Ano ang aral, kaibigan, dito sa isang salita na ito? "Woman, behold your son." Kaibigan, family matters matter to God. Ayan, yan ang kahalagahan. Ang bahagi ng ating sambahayan, sambahayan lamang ito, no? Mga magulang, mga kapatid, mga asawa, bahagi ng sambahayan yan. Bahagi ng ating pamilya, mahalaga sa Diyos, kaibigan, ang pakikitungo natin higit sa lahat sa ating mga mahal sa buhay. Kaya sa araw na ito, pagka ginugunita natin ang natapos na gawain ng ating Panginoon, tandaan natin, pagkatapos ng ating kaunahan, definitely ang ating priority is none other than the Lord Jesus Christ. Kung meron man tayong maituturing na ranggo, no? Ang ating Panginoon ang primary interest natin. Ikalawa, mahalaga ang ating pamilya. Huwag nating kalilimutan yan. Ano man ang kanilang pangangailangan, ano man ang kanilang pinagdaraanan, pagtuunan natin ng pansin ang kanilang mga karaingan. Ikaapat na salita, sabi rito, no? Ito naman ay makikita natin sa aklat ni Mateo, Kabanata 27, Matthew 27 verse 46. Sabi rito ng ating Panginoon, "My God, my God, why have you forsaken me?" Alam mo kaibigan, dito, naramdaman ng Panginoong Diyos yung maituturing nating abandonment ng kanyang mahal na Ama. Hindi naman siya talaga pinabayaan ng Diyos Ama. Ayaw lang makita ng Diyos Ama na naghihirap ang kanyang mahal na anak, no? Bilang ika nga kapamaraanan upang ang tao ay magkaroon ng kaligtasan. Bagaman ito ang naramdaman ng ating Panginoon. "My God, my God, why have you forsaken me?" At ano mo kaibigan, ang <clears throat> isang mahal natin sa buhay na sa pakiramdam natin tayo ay iniiwanan sa matinding hamon ng buhay, ganito rin ang ating mararanasan. Ano? Halimbawa, no, pagka tayo ay nakararanas ng matinding hamon sa ating buhay, and we feel we are being abandoned, especially by our loved ones, ganito rin ang ating mararanasan. At alam mo, ito ay naranasan ng ating Panginoon. Unang-una sa kanyang mga alagad, siya ay iwanan ng Panginoon ng kanyang mga alagad. At dito, when He was nailed on the cross, naramdaman ng ating Panginoon Diyos na parabang siya ay pinabayaan ng Amang nasa langit. Kaibigan, hindi ito ang ginagawa ng ating Panginoon. Ano man ang ating kalagayan, mahirap man ang ating kalagayan, o yaan man ay tayo ay may kasaganahan, kaibigan, hindi tayo pababayaan ng Panginoong Diyos. Sabi nga sa salita niya, I will never leave you nor forsake you. Bagaman nakaranas si Kristo ng ganito, kung ituturing natin ito sa ating karanasan bilang mga nilalang ng Diyos, hindi malayo, ganito rin ang ating mararanasan. Ngunit tandaan natin, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Ikalimang salita na binigkas ng ating Panginoon ay matatagpuan natin sa John chapter 19 verse 28. At ito ay two words lamang, ano? I thirst. Ako ay nauuhaw. Kaibigan, literally, maituturing natin itong human limitations. At alam naman natin ang ating Panginoong Hesus, He was the God-man when He was here on earth. At being limited, no? Physically, nakaranas siya kung ano ang nararanasan ng pangkaraniwang tao. At siya nga ay nauhaw. At alam naman natin kung ano yung ipinagkaloob sa kanya ng mga sundalong Roma. Binigyan siya ng suka at ito ay upang maibsan ang kanyang mga sugat na kanyang tinamo sa kamay ng kanyang mga nanlulupig sa kanya at that time. But dito, when the Lord Jesus Christ mentioned, I thirst, literally, siya ay nauhaw because of human limitations. Kaibigan, ano ang aral? Bilang mga nilalang ng Diyos, marami tayong maituturing na human limitations. No? Hindi natin kontrolado ang mga ibang pangyayari sa ating buhay. Limited tayo sa karunungan at sa kaalaman. Ang isang napakagandang paalala rito, ipagkatiwala natin sa ating Panginoon ang ating maituturing na human limitations. At dito, when the Lord Jesus Christ said, I thirst, literally, talagang siya ay nakaranas ng human limitations at isa nga rito, siya ay literally nauhaw. Ika-anim na salita na winika ng ating Panginoon, matatagpuan natin ito sa aklat ni Juan, Kabanata 19, talata 30, John chapter 19 verse 30, sinabi ng Panginoon, "It is finished, naganap na." Ano ang ibig sabihin nito? Kaibigan, ang kapamaraanan ng kaligtasan sa atin upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan Tinapos na ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Hindi na natin kinakailangang ulitin ang natapos na gawain ng ating Panginoon, lalong-lalo na, no, ngayon, Biyernes Santo. Marami ang uulitin, ano? Ika nga yung natapos na gawain ng ating Panginoon. Kaibigan, walang kabuluhan yan. Yaan ay tradisyon lamang. Ngunit ang pinakamahalaga rito, nang sinabi ng Panginoong Diyos, tapos na, panghawakan na lamang natin, no, ang kanyang salita, sapagkat ang biyaya ng kaligtasan ay bukas maging hanggang ngayon. Kaibigan, ipagkatiwala natin ang ating pamumuhay sa ating Panginoon. Kung nais natin magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan, ang kapamaraanan lamang ay ito. Sinabi ng Panginoong Diyos, it is finished. Manangan tayo sa natapos na gawain ng Panginoon upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. It is finished. At ikapitong salita na winika ng ating Panginoon, matatagpuan natin sa aklat ni Lucas, Kabanata 23, talata 46. Luke 23 verse 46, sabi rito ng ating Panginoon sa kanyang seventh word, Father, into your hands I commit my spirit. Kaibigan, ano ang aral? Pagtatalaga sa lahat ng nangyayari sa ating buhay, italaga natin ito sa ating Panginoong Diyos. Siya ang may ika nga karunungan upang pamahalaanan ang ating buhay. Lalong-lalo na kung tayo ay naliligaw ng landas. Kaibigan, ipagkatiwala natin sa ating Panginoong Diyos ang lahat-lahat sa atin, sapagkat mas maganda ang kanyang gagawin higit sa mga bagay na ninanais natin. Kaibigan, pitong huling salita ng ating Panginoong Diyos, mga maikling paalala at aral, naway tumimo ito sa ating puso at isipan. Huwag nating kalimutan, ito ay ating isapamuhay. Tunay nga kaibigan, na briefly, no, ipinahayag ko sa inyo ang kahulugan ng the seven last words of the Lord Jesus Christ, at maya-maya lamang sa programa natin sa DZAS sa araw ng Biyernes Santo ay ipaliliwanag ito, no? It would be discussed, ika nga, no, ng ating mga speakers, at makapupulutan din natin ito ng iba't ibang mga paalala at aral. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong natapos na gawain. Marami pong salamat sa biyaya ng kaligtasan. Naway magpakita kami ng kadalisayan at kabanalan sa aming buhay na inyo pong ninanais bilang inyong mga alagad, bilang bahagi ng inyong sambahayan. Muli, namumutawi sa amin mga bibig, Panginoon Diyos, ang mga katagang. Maraming maraming salamat po, Panginoong Diyos, sa kaligtasan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.